Ayan, good morning po sa lahat. Uh, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Tayo po ay... Ako po ay may naisip na gawin. Total Biyernes naman ngayon. So, may gagawin po akong... Magmamasa po ako ng ano, tinapay. Kasi nakalimutan ko na kung paano maglamutak ng harina. Kaya naisipan kong gumawa ng pangmerienda lang ba, yung sariling ano lang. Uh, meron po tayong <clears throat> harina, isang kilo. Tapos asukal, yeast, ah yeast, uh, baking powder, tapos uh, yeast. Ito lang po yung gagamitin natin. Ano lang ba, yung pangmerienda lang, hindi naman po pambenta, wala naman tayo pagbebenta dito sa Saudi. Pangmerienda lang. Kasi medyo na-miss ko rin yung mga tinapay na gawang Pinoy. Kaya magagawa po tayo ng ano, uh, donut. Ayan. Ayan. Bale ito guys, uh, isang kilo lang yung gagawin natin kasi uh, hindi naman po tayo bihasa sa ano. Saka pang merienda lang naman to. Hindi naman po ano. Kahit pa paano eh, meron din po tayong alam sa ano, pagmamasa ng tinapay. Hindi, hindi yung puro lamas lang ng ano.
Ilamas lang.
<laughs> Maglalamas tayo ng, ng harina.
Liwanagin mo kung ano ilamas.
<laughs> Alam na nila yun. <laughs> Yan guys, umpisa na natin. At uh, para may merienda tayo mamaya. Shout out po muna sa inyong lahat. Maraming salamat po sa panonood ng aking mga video. Yan. Buhos na po natin lahat. Hindi na po natin takalin kasi ano lang naman ito eh. Sariling parang ang dami yata, isang kilo. Para isang luto lang. Yan, buhos na natin. Pero malinis naman po itong mesa. Uh, pinunasan ko ito, sinabong ko pa. Kaya hindi tayo maano.
Yan. Para siyang bulkan. Uh, ano yung bulkang Mayon. Para siyang bulkang Mayon guys. Tapos, uh, yung asukal natin siguro mga ano lang. Ito malinis naman yung kamay ko. Naghugas din ako ng kamay ha. Butasin natin yung gitna. Hindi po ito simento na ano, kailangan palahin. Hindi na rin, hindi na rin po natin tatakalin yung ano, kasi tansyahin na lang po natin mga isang ano, isang cup. Yan, lamas-lamasin natin para tapos lagay po tayo ng <clears throat> tayo tayo tayo. Hindi naman po ano, ayaw ko rin kasi ng sobrang tamis. Yan, lagyan natin ng yeast. Yan. Mga isang kutsara. Tapos, lagyan natin ng baking powder. Kutsarain natin para ano, ito, mga isang kutsara lang. Yan. Tapos, kamayin na natin. Guys, naghugas po ako ng kamay ha. Malinis po yung kamay ko. Makalat. Yan guys, lamasin na natin. Nag-add nga pala ako guys ng itlog para medyo kwansa.
<clears throat> Tapos yung tubig, uh, tansya-tansya lang. Baka mapasobra ng lambot eh. Yan, pasensya na po, malikot yung camera natin. Yan, lamas-lamas na natin para ano. Gulong-gulungin. Yan guys, lamas-lamasin lang po natin. Ganyan po ako maglamas ng harina. Ayan. Dati kasi guys, meron kaming uh, maliit na panaderya. Kaya naturuan ako ng konti ng aking uncle kung paano maglamas, paano magmasa ng harina. Ayan. Tapos maya maya konti guys, eh, ano muna natin to, paalsahin. Mga thirty minutes siguro, pwede na eh.
Guys, oh.
Make it.
Yung partner ko gumagawa ng ano. Ang tawag dyan?
Pilipit.
Yan, pilipit. Master Baker. Yan, yung Master Baker, oh.
Nilubid na harina. <laughs>
<laughs> Pakialamero, ito na naman, pakialamero to.
Hi, my friend.
Oh.
So live video.
Oh.
Hmm. Oh. Ah. Yan o.
এটা তারতিব বাদেন জি বয় দানা।
Sabi ko sa'yo, batakin na natin ng ano, isang metro, gawin natin pilipit eh. Mm, ano? Magawa ng merienda yung partner ko. Ah.
Gawa tayo ng ano.
Seryoso, seryoso eh. Wala man lang kangiti-ngiti eh.
<laughs> Gagawa tayo ng pangmerienda.
<laughs> Ah, harapin natin man ano.
Yan. Sobra, masyado malaki.
Yan. Yan. Ay, kagaling ma Master Baker yan.
Naghugas ako ng kamay guys ha.
Ano naman yung masahan niya, oh. Kainan. <laughs> Masahan. Hindi tayo mabas dyan. <laughs>
<laughs> Malinis naman po yung lamesa natin.
Uh, hindi, malinis yan lamesa yan. Eh.
Sinabong ko pa yan.
Malinis yan pagkatapos mag, mag, ano, magpilipit. <laughs>
Kumapit lahat. <laughs> Napalaki yata.
হাদা
Yeah, ay, sabi ko nga sa'yo. Sabi ko sa'yo, eh, anuin na natin yan, eh, no?
Pagdalawahin lang yun. <laughs>
Unatin na ng isang unat yan, sabay pilipitin na natin kahit na isang metro ang haba, eh. Oh, ayan nga. Nagawa siya ng ano. Saan ka ba dati nag-bakery?
Yan, dati guys, meron kaming maliit na bakery.
Hmm.
Tapos tinuruan ako ng uncle ko na kung paano maglamas. Maglamas ng tinapay.
Ang lamas ng tinapay. Hmm. Hmm.
Inta Jonie same same alatul.
Tingnan mo naman to, may pakialamero dito.
Ziada barra yeah.
Yung machiman pakialamero.
Hello, hi my friend.
Hmm, hmm, oh. Yan. Yan guys.
Lesh মাচ্ছি man alatul uwa malum ana মাচ্ছি man.
Poreg kan.
Ayyo.
Ayan. Update natin mamaya. Ang dami niyan. Kulang yan lagayan mo.
মাচ্ছি man same same jolpuri.
Oh. Ayan. Ayan, tingnan natin kung uh, anong lasa nito.
Ah, dalawang ano to.
Oh.
Sagib,
Dalawang salang to.
Dalawang salang.
সে sugar है ना?
Ayan.
Sugar?
Aywa.
Baden sa anda.
Kalas sawi fry.
हाँ
Kalas sawi fry, baden sugar, sawi kida-kida.
हाँ जी बाना tartib baden Ali ke pakke la
Akil. Mabi. Oh, sila daw ahad, rakip sugar. <laughs> Kaya gusto nang kainin, no. Eh, sila ahad mo dyan sugar na.
Atat na atat ka.
<laughs>
la la fai baden ji
Okay. Yan. Mamaya, tingnan natin kung paano maluto.
Kalas fry ba din?
Oh.
lazim kallam ha.
Ayan guys, uh, isasalang na po natin yung ating pangmerienda.
Ayan. Lagay po tayo ng mantika. Bali, piprito lang natin to guys ng ano, sa palubog natin sa mantika. Kaso kulang mantika yata natin ah. Pero pwede na yan. Hindi naman po maselan yung kakain nito eh. <laughs> Painitin muna natin yung mantika para hindi siya dumikit. Wala tayong pang-ipit kaya ito yung gagamitin natin. Hindi natin pwedeng kamayin at right, mainit pala. Mainit. Pasok pa. Painitin muna natin yung mantika. Guys, salang na natin, mainit na. Pero paso. Ay, ay, ay. Ay, napaso na nga, napaso na nga, napaso na, mainit.
Oil hand रखी। भाई Jonie ज़्यादा ज़्यादा ऑयल है भी हैं।
Aywa. Nakialam na po. Pag nagkulay brown na siya, pwede na.
हैं?
Patitikim natin kay Marites.
अरे मोहित जी कभी आना काला था सर्दी रखी बाहर।
Marites ka talaga eh. Piprito lang natin siya ng ano, hanggang magkulay brown. Yan guys, kulay brown na. Pantayin lang natin yung pagkakaluto. Yan.
Pwede na siguro to guys. Yan oh. Kulay brown na siya oh. Hanguin na natin, baka masunog. Wala tayong pang-ipit eh. Kaya ito na lang. Sandok na malapad. Yun oh. May pangmerienda na tayo mamaya. Pero paso. Naku, nagdikit-dikit na. Mainit palang mapaso guys. <laughs> Iwasan natin konti yung apoy. Yan, para hindi masunog kaagad. Yun oh. Yun, salang ulit natin yung iba. Bali, isang kilo lang to guys ginawa ko. Uh, try lang ba? Kung pwede nang maging ano, pwede nang maging baker. Ayan, palima-lima lang. Bali, ang nagawa ko guys sa isang kilo is twenty-three piraso. Uh, hindi ko kasi sinukat-sukat pa. Eh, hindi naman kailangan sukat-sukatin pa ito. Pang, pang merienda lang naman to guys eh. Tama lang yung ano. Uh, tansyahan lang. Wala nang sukat-sukat. Ayan guys. Uh, tatlo na lang yung natitira. Para may merienda na tayo. Ayan guys, luto na yung ating pilipit. Ayan. Kuha na kayo. <laughs> Oh. Merienda na. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless everyone. Babush!